So, gumawa ako ng video dahil gusto kong matulungan yung kapareho kong mga online seller na baguhan sa B I R forms and legalities, sa mga legalities ng, um, B I R. So, di ba nung last time kumuha tayo ng B I R, sabi is, uh, nakalagay dito na may first quarter, second quarter, third quarter. Tapos, ang mga gawain natin ay ano, quarterly, annual, quarterly. Individual tax, individual income tax, and then percentage of tax. So, lahat to dapat pala nasasubmit mo ito on the due date. So, kung hindi nyo maintindihan tulad ko, may seminar sila doon at nag-seminar ako. So, ang pagkakaintindi ko, every quarterly, i-return ito. Yung resibo, yung naubos ng resibo. Since, hindi naman nga ako nakabalik ng quarterly, bumalik ako after one year. Ang bilis ng taon guys, hindi ko namalayan, one year na pala ito. Ngayon, pagdating ko doon, ayan, hindi naman ako kinabahan, pero mas natakot ako sa words na penalty. Baka may penalty ka na kasi, uh, one year kang hindi nag-filing. So, ang ginawa ko, uh, pina-check ko itong account kong to. Kung meron na ba akong, uh, penalty. Charan! Dahil sa hindi pag-file ng mga dapat i-file na, um, forms and kung kumbaga yung mga dapat na tinatrabaho natin as a negosyante, hindi ko siya na-comply, one thousand ang every ano nun. So, that tatlong quarter yung ano ko, yung hindi ko nagawa. And it's cost agad guys na eight thousand pesos. Kasama dyan ang no book. Every seller, every negosyante, hindi pwedeng walang book. Kailangan meron kang book. So ngayon, bumili ako ng book. At yung book na yan guys, hindi yan basta-basta book lang. Dapat registered siya sa B I R. So, kasi madami tayong mabibili na ganito eh. Pero dapat nakaregister siya sa B I R. So, hindi madali, madaming nakakagulo sa akin. So, feeling ko ang gulo-gulo ng mundo, hilong-hilo ako doon sa loob ng B I R ngayong araw. Pero, sabi naman nila, um, dahil sa baguhan pa ako, kaya siguro ganon. Pero, uh, pag natutunan ko na ang lahat, ay madali na lang sa akin. Ang filing ay online, hindi mo kailangan pumunta sa B I R every quarterly. So, Online naman pala siyang ginagawa. Kailangan lang, alam lang natin. So, ito naman is the sworn na tinatawag. Sworn Decla- Declaration of Gross Remittances. So, this one, hinihihi, pwede nyo itong hingiin kay B I R. Di ba, nire-required ito sa atin ni Shopee? Mm, ngayon, ito ngayon, pwede itong anuhin kay B I R. Worth thirty pesos lang babayaran nyo para dito sa stamp and one hundred fifty pesos naman para sa pagpa-notary. Okay? So, mag-ready kayo dyan. Tatlong copy na yan. May ano na yan, may Xerox na din yan. Kinuha nila yung isa and nandito sa akin yung mga isang copy at yung original. So, this one, every year pala ito. Pagpasok dapat ng January is meron ka ng sworn. Kaya pala si, um, Shopee, nare-required tayo hanggang June twenty ata. Bago mag June twenty, mag, masususpend na naman yung account natin kung wala tayong sworn. Oh my God, ang dami-dami talaga. So, hindi naman siya, um, required na kumuha na ako ng book. Pero kumuha na ngayon ako ng book kasi alam ko na pagdating na naman sa next, next na i-required na naman ni Shopee is filing na yan. Talagang gusto na nilang makita yung, uh, proof of your filing. So, this book is very important kasi dito nakasulat yung mga sales mo, expenses, kumbaga, bago ka magsulat doon sa ano mo, sa filing mo sa online, ito yung magiging basihan mo, tsaka yung resibo mo. Eh, resibo hindi dinadala sa B I R. Dadalhin mo lang yan kung for pampunit, gusto mong ipapunit, or for closure of your business. Kaya sabi nila sa akin, magpapa-close po ba ng business? I, ano po ba? For ano po ba yan? Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Sabi ko lang, hindi ba to dito dinadala? Natawa na lang ako sa sarili ko. But then, there's always a first time nga, diba? So, inassist naman nila ako na maayos, hindi naman nila ako pinagtawanan. Pero kahit ako tawang-tawa ako sa sarili ko na, bakit dala-dala ko yung mga resibo sa B I R? Hindi naman pala yung dinadala doon. Hindi naman pala yung nila kailangan. Ganon. So, this one, for one year lang to guys ha. Penalty yan for one year. Mm? So, kung ayaw nyong ma-penalty ng B I R, kung ayaw nyong ma-penalty sa kahit na anong, um, legalities, so dapat alam natin kung ano ang dapat gawin. Alam natin, full knowledgeable tayo para hindi tayo aanga-anga. Kasi, hindi pwede sa law ang sabi kasi ni, sabi kasi nito, ay akala ko, hindi yan pwede sa law. Dapat nagnegosyo ka, alam mo ang pinapasok mo. Dapat nagpa-register ka sa B I R, alam mo ang pinapasok mo. So, yun lang guys. As a Shopee seller, Lazada, Shopee, and TikTok, I hope natulungan ko kayo. Bye!